Hey guys, so bibili tayo ng siomai.
Yan, so dito tayo guys, bibili ng siomai. Natatakam ako sa siomai, parang gusto kong kumain ng siomai ngayong gabi. Yan, ito din kasi yung favorite ni Simon. So, ang kagandahan dito, mura lang. Yan, ang lalaki pa. <laughs> Di ka agad magugutom pagkatapos mong kumain.
Hi! Bili tayo ng siomai.
Malitin ko lang po.
Sige. 60 pesos. Malamig pare.
Yan, so habang pinapainit ni Kuya guys, ang ating siomai na worth of 60 pesos. Yan, so ang lalaki, diba? So pumunta tayo dito sa Mini Mart. Ito din po yung may-ari ng siomayan. Yan, so sa tabi lang po yan sa kanila. And then, so pipili po tayo ng ating mailuto pang umaga naman. Yan, so kadalasan dito guys, mga hotdog. Yan, ito yun, mga hotdog. Yan, mga bingo hotdog. And then, so meron din po sila dyan mga chicken nuggets. And then, yung burger patty yan. So, ang napili ko dyan is yung burger patty. Yan, yun po yung chicken nuggets. Yan po yung niluto ko noong umaga baon kay Simon. So, napili ko ang patty burger.
Tayo ng ulam.
So, para maiba naman.
60 pesos po yan? Sige po. Tayo ng ulam guys. Bili tayo ng os. 60 pesos po yan ate? Burger. Burger. Patty.
Yan, so okay na guys ang ating siomai. Yan, so kita nyo naman ang laki-laki ng mga siomai. So nilagyan po ni Kuya ng bagoong. And next,
Bawang.
and then, so meron po tayo dyang kalamansi, soy sauce, and chili.
Ubos ang siomai <laughs> ng batang itim. Ubas ang siomai. Favorite. Kalat pa. <laughs>